Eto itsura ng engine bay natin ngayon. Ayos naman, hindi marumi tignan, pero kung sisipatin maigi, ayan oh, hindi lang halata <laughs> pero maalikabok na. Miinit pa naman lagi dito sa loob, kaya mahaluan lang ng onting moist, magiging parang putik yan. Lalong mahirap na linisin. Kesa umabot sa punto na kailangan magpa-engine detail, linisan na natin bago pa kumapal yung dumi. Basahan lang na medyo basa. Pag ganitong medyo manipis pa yung alikabok, parang naglilinis lang din to sa bahay. Punasan lang lahat ng kaya punasan, basta abot ng kamay, kahit paonti-onti. Ayan o, huwag kayong mag-alangan na baka may bawal punasan o ano, lahat yan pwede. Basta wag lang yung tumutulo talaga yung basahan. Moist lang na basahan, okay na. Tapos yung mga singit-singit, gamit lang tayo ng brocha. Ayan, <laughs> parang nagwawalis lang. Parang nakakaurat sa simula kasi ang daming sulok-sulok, hindi mo alam kung saan sisimulan, ano isusunod. Pero tiyaga lang, pwedeng isang area lang muna, tapos pag ubos na lahat, doon naman sa kabilang area. Pero kahit i-freestyle mo, basta <laughs> ang technique lang, pag nadaanan mo na, okay na. Ang isunod next, yung hindi pa nadadaanan. Hanggang maubusan ka na ng isusunod kasi <laughs> nadaanan mo na lahat. Pati itong ilalim ng hood, damay na rin natin. Pag nag-build up din yung libag dyan, mahirap na paputiin ulit pag matagal di nalinisan. Pag natanggal na lahat ng dust sa surface, kumbaga yung mga nakapatong lang na dumi, pwede na punasan nito next. Karamihan B S one ang ginagamit, pero tayo dito, interior protectant ng Pristine yung gagamitin natin. Okay naman yung B S one, pero ito hindi daw ganun katapang. Ewan. Ganun daw to, arte lang siguro or saktong selan-selan din. Pero ngayon ko pa lang din naman matatry to, kaya tignan na rin natin kung ano talaga yung comparison. So far ayos naman, para rin siyang pang-rubbing. Ayan o, Ayan o, yung hindi natanggal ng punas at brush, nalilibagan niya. Tapos, ayan, para din B S one, polished black din yung effect pag pinunas. Nare-restore niya yung pagkaitim ng mga black na parts. Parang wet look din. Yun. Pag tapos na i-rubbing at i-polish lahat, okay na. Ganyan na itsura niya. Hindi ulit masyado halata <laughs> na may nagbago. Pero ayan, yung gamit nating basahan, no? Tignan nyo, light blue na halos puti to kanina, 'di ba? Itim na itim na ngayon. Diyan lahat galing yan. Pag sinipat mo bawat sulok ngayon, ayan, no? Malinis na, parang bago na siya ulit. Yung ganong maalikabok na, mainam na malinisan na agad gaya ng ginawa natin. Habang kaya pa daanin sa ganong paraan ng linis. Yung onting alikabok na yan galing sa kalsada, nagbi-build up lang yan dito, hindi yan nababawasan. Padagdag lang ng padagdag. Kaya habang kaya pa natin i-D I Y na linisan at i-detail, tsaka syempre para ma-maintain natin yung engine bay, diba? Lalo na kung bago pa lang yung sasakyan. Syempre maganda ma-preserve yung itsurang bago pa rin na makina. Alam niyo naman yung mga auto natin, pag napabayaan, nagtatampo. Pero pag inalagaan, alagaan din tayo niyan sa daan.